Okay, magandang araw mga kabajads, no? So ito ang dahilan kung bakit ba umiigkas ang ating kambyo o bumabalik sa tersera o segunda yung ating kambyo, no? Sa tuwing tayo aahon at kargado. So ito ang dahilan niyan, cross. So kung mapapansin nyo yung dulo niya, yung apat na dulo ay talagang parang lapis na, no? So matutulis na. So yan yung problema mga kabajads, no? So yan yung ating papalitan. Tapos ito yung ating selector. Selector gear ang tawag dito, no? So medyo may tama na yung kanyang dinadaanan ng mga bulitas. Okay mga kabajads, no? So ito yung steel ball at saka yung spring detent, no? So ito yung bago. So ito yung steel ball at saka yung spring detent. So yan yun mga kabajads. Tapos ito yung assembly ng ating speed gear 1, 2, 3, 4. Tapos yung ating main shaft. So ayan mga kabajads, no? Tapos ito yung ating bagong selector gear at yung cross, no? So yan yung ating ipapalit mga kabajads, no? So genuine yung parts na yan. So yan yung ating ipapalit sa ating transmission, no? So ayan mga kabajads. So i-assemble na natin mga kabajads, no? So unahin natin ilagay dito ay itong cross, no? So tapos mamaya natin ilalagay yung mga spring detent at yung steel ball, no? So ito yung cross. So may groove yan. So kung mapapansin nyo may groove, no? So ipapasok natin sa gitna ng ating main shaft. So ayan mga kabajads, no? So pagpapasok niyan, so medyo puzzle din ng konti. Konti lang naman ang puzzle niya, no? So tapos yung kanyang groove ihaharap natin dito sa may bandang itaas. So ayan mga kabajads, no? Tapos ang isusunod natin ay itong ating selector gear. So itong selector gear ay may kanal yan, no? So yan yung may kanal. So yan yung isushoot natin doon sa groove ng ating selector nung cross. So ayan mga kabajads, lalangisan muna natin ng konti para hindi mahirap ipasok, no? So yung groove dun sa cross, eh isushoot natin itong pinaka kanal nung selector, no? So sa gitna. So ayan mga kabajads, kung mapapansin nyo, ipapasok nyo yan dyan. So ayan mga kabajads, no? So tapos isusunod na natin tong pinaka, pagkalagay natin ito, ilalagay na natin tong plain washer, no? May plain washer yan. So ayan mga kabajads, ha. So sinakto ko lang muna yung pagkakakabit. So tapos ito yung plain washer. So tapos pagkalagay natin ng plain washer, itong guide stem. So ayan mga kabajads, no? So sa paghigpit nga pala nito, eh kakaiba to, no? So baliktad ang paghigpit nito. So sa pangkaraniwang mga bolt, eh ang paghihigpit natin eh papunta sa kanan, no? Ito ay papunta sa kaliwa ang higpit, no? So ayan.
Ang pihit niya ay papunta sa kaliwa, no? So baliktad ang thread niyan. So ayan mga kabajads, no? So lalagyan natin ng kontra. So ayan, ang pihit niya ay papunta sa kaliwa, no? So yung paghigpit niya na yung saktong-sakto lang, hindi masyadong mahigpit, no? So ayan mga kabajads. Tapos itutupi na natin tong kanyang plain washer, no? So ang paghihigpit nga pala nung guide stem eh papunta sa kaliwa mga kabajads, no? Kabaliktaran niya ng mga ordinaryong mga common na bolt, no? So ayan, itinupi ko na uli yung plain washer. So ayan, okay na, no mga kabajads. So tapos ilalagay na natin yung steel ball. Dalawa yan magkabila mga kabajads, no? Dito sa dalawang butas na to. So ilalagyan muna natin ng langis mga kabajads, no? Ito yung steel ball, no? So yung bulitas. So ayan mga kabajads. Tapos ilalagay na natin tong spring detent. Dalawa din yan magkabila, no? So ayan mga kabajads. Pagkalagay natin ng dalawang spring detent, so ayan, ilalagay na natin tong cap gear shifter. So ayan mga kabajads, no? So kailangan maipasok natin yung dalawang spring detent dito sa cap gear shifter, no? So ayan mga kabajads, no? Pipigay nyo ng daliri, no? So ayan, pasok na mga kabajads, no? So naipasok na natin yung cap gear shifter. So tapos lalagyan na ng langis. So ngayon i-assemble na natin yung ating speed gear, no? So ito yung ang unang-unang i-install natin dito ay yung speed gear na ito yung Primera, no? Pierce speed gear, no? Ito yung Primera. So ayan, yung kanyang may ngipin-ngipin doon nakaharap sa selector, no mga kabajads. Tapos ito yung second gear. So ayan yung segunda kung tawagin, no? Second gear yan mga kabajads. Tapos kasunod na niyan yung ating third gear, no? So ito yung ating third gear, tapos fourth gear, no mga kabajads. Tapos ilalagay na natin yung spacer ring, no? Ito yung spacer ring, no? So ayan mga kabajads, spacer ring. So yan yun mga kabajads. Tapos kasunod niyan yung ating circlip. So ayan mga kabajads, no? So nailagay na natin yung spacer ring. So kasunod niyan yung ating circlip. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So tapos ilalak na natin to circlip mga kabajads. So ayan yung circlip mga kabajads, no? So una muna yung spacer ring tapos yung circlip. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Okay na yung ating transmission assembly. So yan yung mga simpleng tips kung paano mag-install ng ating cross at selector gear, no? So ayan mga kabajads.